Para naman sa ating good news, Boodle Fight, tampok sa Mangunguna Festival sa Bolinao. Para sa detalye, makakasama natin sa good news si Idol Maya.
Nakaugat na sa kultura ng mga Pilipino ang sabayang pagkain tuwing may pagdiriwang. Ito ang naging inspirasyon sa isinagawang Pidudungo sa bayan ng Bolinao bilang bahagi ng Mangunguna Festival twenty twenty-five noong Abril twenty-six. Ang Pidudungo ay salitang Bolinao na nangangahulugang boodle fight sa Ingles. Taong two thousand four nang magsimula ang ganitong klase ng aktibidad sa bayan na salo-salong kumain sa mahahabang mesa ang mga residente at bisita. Tampok dito ang seafoods at local delicacies ng bayan na pinagsaluhan ng lahat. Ang Pidudungo ay selebrasyon din ng masaganang ani sa sektor ng agrikultura ng bayan, lalo na ang mga huling yamang dagat na bunga ng pagsisikap ng mga mangingisda sa Bolinao. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.